Hello guys, mapagpalang araw sa inyong lahat, guys. Marami kasi nagtatanong, guys, sa aking kalagayan. Matapang po akong humarap, guys, sa kamera ito para masagot ko yung mga katanungan nyo at matuldukan yung mga <clears throat> nasa isipan nyo. Ito po yung totoong ako. Ito yung kapansanan ko, guys, na dinadala ko ngayon. Medyo mahirap talaga, guys. Walang gusto ang magkaroon ng ganito, guys. Ito yung bigay sa akin ng Panginoon, kaya malugod ko na lang itong tatanggapin at yakapin. <clears throat> Dahil siya lang naman ang nakakaalam kung sino yung mga taong gusto niyang bigyan ng ganito at isa ako sa napili nito. Laban na lang po ako nito, guys. <clears throat> Sa lahat ng may mga kapansanan dyan, alam kong meron pang mas mahirap pa sa dinadanas kong hirap. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Bagkus manalig pa kayo sa Panginoon na kaya niyong lampasan ang lahat ng mga pagsubok na darating pa sa atin. <clears throat> Yun nga guys, gaya nyo rin ako, guys, nangarap ng magiging normal na buhay. Baka tikim man lang ng kaunting kaginhawaan sa buhay. Sa larangan ng pagbablog, maraming salamat na marami akong nasalamuha ng mga bagong kaibigan, ng mga mababait at nakakaintindi sa aking kalagayan. <clears throat> At marami din tumulong sa akin na nagiging ano ako, nagiging positibo sa aking kalagayan na kaya ko pang lumaban hanggat nandito pa sa puso ko yung pangalang Panginoon at mga taong naniwala sa akin na kaya ko. <clears throat> Mas lalo po akong lalakas. Sa sitwasyon ko itong guys, natanggap ko naman ng kalooban ko kasi wala na talaga akong magagawa kundi labanan ang lahat ng pagsubok na Tatahakin ko pa at dadarating pa. Ako kasi guys, napakahirap yung sitwasyon ko. Napaka-sensitive tong kapansanan ko guys. Marami kasing bawal sa akin guys. Ang masaklap nito guys, apektado po yung mata ko guys. Habang kasing tumatagal guys ay unti-unti nang lumalabo ang aking paningin. Sana po bago man lang ako bawian ng paningin ng Panginoon, darating din yung panahon na magiging mone at makatikim din ako ng sahod sa pagbablog ko. Kasi ito naman yung choice ko. Nagbabaka sakali din ako na pag namumuni ako dito, makabili ako ng mga maintenance ko sa gamot. Kahit papaano naman siguro, makabili naman siguro ako sa mga ganyang halaga siguro. <clears throat> Sa lahat ng tumutulong sa akin dyan, napaka malaking tulong po sa akin dyan, lalo-lalo na yung nagpi-play sa aking mga video. Sa'yo, Ate Gings TV, napaka bait mo talaga. Wala akong masasabi. Tinutulungan mo ako sa walang sawa mong pagpi-play. Maraming maraming salamat talaga po. Sa iba pa dyan na tumutulong sa akin, hindi ko na maisa-isa kung sino-sino. Si Ama na lang po ang bahala sa inyo, ang bumalik sa inyong kabutihan na inyong naitulong sa akin. Bago ko tapusin ang video ito, sana po magiging ayos kayo sa inyong buhay, mga idol. At ingat po kayo lagi at God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Thank you po talaga sa lahat.